Ito po, tapos na tayo. Tapos na tayo mag-almusal. Nakapag-almusal na po kay, kami ni Kuya Ador. Tapos na po kami. Ito, naisipan namin pong bumaba ngayong umaga na to. Ito po, bumaba kami para magsama-sama tayo ulit. Ayan, samahan niyo po kami sa aming pagbaba at nang makatuklas po tayo ng ibang tanawin dito sa Bergamo, Italy. Ayan po. Ayan po, meron dito mga magagandang magiging matatanaw natin. Ayan. Meron po sila rito lion. Napakaganda, napakaganda rin po talaga rito sa lugar na ito. Ano? Sobra pong ganda. Ayun po yung lion na sinasabi ko sa inyo na ating pong tignan kung maganda nga pong talagang tunay. Ayan po siya. Ayan. Ganda, marami silang tent kasi meron silang mini-mini tinda-tinda-tindahan. Ganyan po. Ito, tingnan niyo po itong lumang building na ito na napakaganda rin po. Ayan. Sobra pong gaganda. Ayan. Pasensya na po kayo, mukhang malikot si Tita Emy. Nangalay na naman ang, ang kanyang mga braso-braso. Mga braso-braso. Ayan. Sobra pong gaganda rito. Kaya sabi ko kay, kay Kuya Ador, tara, baba na tayo para mayroon tayong matanaw. Kasi bukas, <laughs> biyahe na po kaming pabalik ng Tenerife. Pabalik na po kami ng Tenerife bukas. Uwi na po. Uwian na, uwian na, uwian na. Tapos na, tapos na ang maliligayang araw bukas. Kaya uwi na po tayo bukas ng umaga. Baba po kami ng ala ng hotel ng alas diyes. Tapos bukas po, mukhang sa airport na lang kami mag-iikot ni Kuya Ador. Ayan. Kagabi maaga po kaming natulog. Maaga po kaming natulog kasi siguro sa yung binawi yung puyat at pagod nung nakarang araw. Ah, puyat na puyat po <laughs> talaga at pagod na pagod kami ni Kuya Ador. Binawi namin kagabi. Sobrang aga po namin nahiga. Nahiga po siguro kami alas siyete o alas sais trenta pa lang. Nahiga na po kami. Nakatulog na po kami. Yun, nagising po kami kanina ng alas sais ng umaga. Yun, sa, naligo na po. Tapos nag-prepare na po ako ng kape. Pagka-prepare ko po ng kape, ginising ko si Kuya Ador. Sabi ko, ala, tayo na papa. Sabi ko ganyan, magkape na tayo at nang makaligo ka. Sabi ko ganyan. Kaya ayun, nag-almusal po kami kanina. Yun, pagka-almusal ni Kuya Ador, naligo po siya. Pagkaligo niya, eto, baba na po kami. Sabi ko, tara baba tayo pa makaikot tayo maghapon ngayong araw na to. Dahil bukas nga po, balik tanaw na kami <laughs> ng Tenerife. Balik tanaw na sa Tenerife.
Tingnan mo, eight, ano, ano, eight, alas otso pasado na, pero wala pang araw.
Ayan. Yun, sabi nga po ni Kuya Ador, pasado na alas otso, wala pang araw. Malamig po dito ha. Hindi po katulad sa klima ng Tenerife na medyo klima pa ng, ano, ng Maynila o ng Pilipinas ang Tenerife. Eh dito po malamig na ha. Wala kami masyadong prepare na jacket. Tingnan niyo si Kuya Ador, nilalamig. Wala po siyang jacket. Yung parang ano lang, chaleco lang ang suit niya. Yun.
Ay, naririnig niya yung kampana ng simbahan. Ayun. Kaya sabi niya malamig ah. Buti po ako, meron po akong blouse na parang long sleeve. Yun po ang suot ko. May t-shirt po ako sa loob, tapos nagpatong po ako ng blouse na, ano, blouse na long sleeve.
Ganun ano. Pwedeng inumin siguro yan, di ba? Sabi maganda raw to.
Oo, sabi po nung taga rito, yung tubig nila naiinom daw po. Preskito, ay maganda raw yung ano nila rito, tubig. Sabi ganyan, ano po daw, malinis daw po, sabi niya. Kaya hindi raw masyadong po, ano rito, nagwo-work yung bottle-bottle na tubig. Kasi daw malinis daw po ang tubig nila rito sa dito, dito sa Bergamo. Ewan ko lang po sa ibang lugar ng Italy. Pero dito raw po sa Bergamo, malinis daw po ang tubig dito. Kaya ito, lakad po tayo hanggang saan tayo makarating. Kung makapamasyal pa tayo ng magagandang tanawin, maabot po natin. Ayan. Share namin po sa inyong lahat. <laughs> Share, share lang. Ayan. Tingnan niyo po to, oh.
Banca Popolare di Bergamo.
Banca Popolare de Bergamo. De Bergamo.
<laughs>
Banca Popolare de eh, Bergamo. <laughs> Ayan. Ito po is mukha yata itong simbahan. Ayan, simbahan po yata ito. Ito po yung tumutunog na kampana. Hindi ko po alam kung simbahan po siya, pero napakaganda po niya.
Banca Popolare di Bergamo.
Sobra pong ganda. Ayan. Yung, sobra po talagang ganda. May mga lumang building. Parang ano po ako eh, sa mga lumang building. Ewan ko lang po kayo kung nagagandahan po kayo. Ako talaga sa mga lumang building, yung mga lumang panahon na mga building, gustong gusto ko po yan. Ewan ko po, parang akit na akit ako sa mga ganong design. Sa mga ganito po, yung mga luma. Gustong gusto ko po yung mga luma eh. Ayan, tingnan mo, ang ganda oh. Tsaka malapad po ang kalsada nila rito ha. Sobra pong lapad. Malapad din po sa ano, sa Spain, pero dito talagang malapad din. Tas hindi pa matraffic. Ang ganda no. <laughs> Galing. Maratingin natin yung dulo nito. Maglakad po tayo. Ayan. Mamayang hapon naman po, pagtapos na mananghalian, binabalak po namin ni Kuya Ador, pupunta po kami dun sa train station. Uh, tutuklasin po namin kung paano kami makakarating ng, ng airport ng Bergamo. Bagay, nandito na kami sa Bergamo. Punta raw po kami ng doon para bukas, pag alis ng bukas ng umaga, ay hindi po kami masyadong mahirapan para makarating sa airport kung anong sasakyan. Hindi po yung nag-aalala ka, takbo-takbo ka, ganyan. Yun. Kaya ito, <laughs> naglakad muna tayo para meron tayong pa bang makita. Ayan, kaya sabi ni <laughs> Kuya Ador, mamayang hapon puntahan na natin yung train station nang makita natin kung saan tayo sasakay para bukas, yung bababa kami ng hindi masyadong nag-aalala, alam na namin kung saan kami pupunta.
Habang namamasyal ngayong araw na to, natuklas natin yung kung saan tayo sasakay. Ayun, ang gaganda po talaga rito. Sana kung nasa kabila tayo. Ito po, kinatatayuan ko na to hanggang doon sa taas. Maganda po siya. Maganda rin po yung ano ha, yung pwesto ng hotel na nakuha namin. Ang ganda rin po. At saka ang ganda ng hotel na nakuha namin kasi may bukod po na, yun nga po, yung ibig sabihin yung, yung ganda oh, doon. Yung kwarto, may nga, may sarili ngang banyo, no? Pero meron po kusina sa labas. Ibig sabihin, mer- pwede ka magluto kung ilang araw nga po kayo. Meron silang mga kaldero, meron po silang mga kaserola, meron po silang lahat na may mga kutsilyo, kutsara. Talagang kompleto po sila. Sabi, tas meron po sila mga kape, biskwit at saka mga prutas. Yun daw po ay pwede na namin galawin at libre daw po yun. O, tinan nyo, may libreng, may libre pong paprutas, may, may libreng pabiskwit, may libreng patinapay. May tinapay din po doon ha. Libre daw po yun. Meron, pwede raw po namin yung galawin at kainin. <laughs> Di lang po galawin, kainin. Libre daw po yun. Kasama daw po yung sa bayad namin. Di, ang ganda. Sobra pong ganda nung hotel na nakuha namin. At saka, hindi po sa magandang inaano, yung hinahabol natin, no? Yung linis. Ang linis po. Ang linis po nung hotel na nakuha namin. Tsaka hindi po gaanong kamahalan yung hotel na nakuha namin. Yun po ang maganda ron. Nakakuha tayo ng hotel na medyo mura, pero malinis at maganda. Kaya nga tuwan-tuwa kami dalawa ni Kuya Ador eh. Kasi noon, pag bumabiyahe po kami, mahal. Mahal po yung nakukuha naming hotel. Para kung gusto mong malinis na hotel at maganda talaga, magbayad ka ng mahal. Eh ngayon, nakakuha po kami ng mura pero maganda, malinis. Ayan po. Lakad pa po tayo doon, kaya lang naka-stop po tayo. Ayan oh, ganda oh.
Naisip namin ni Kuya Ador na ganito, makapamasyal <clears throat> habang kaya pa namin. Kasi pag uwi namin ng Pilipinas, syempre, baka hindi na na po namin magawang mamasyal. At saka bukod sa kulang na po sa budget, ay kulang pa sa lakas ng katawan. Kasi medyo may edad na po kami ni Kuya Ador. Si Kuya Ador po ay sixty-five na sa pagpasok ng January, sixty-six na si Kuya Ador. Medyo mahina-hina na rin. At ako naman po ay sixty-four na. Ayan, kaya sabi niya, samantalahin pa, samantalahin namin habang may lakas pa. Ayan po. Ayan, sabi ni, kaya sabi ni Kuya Ador, tara. Uh, kulang man sa budget, <laughs> kulang man sa budget, siningit na namin para lang makapamasyal ng kahit konti. Kasi holiday po ngayon dito. Nag-umpisa po ang holiday sa Spain ng Huwebes. Kaya Huwebes hanggang ano, Linggo, wala pong pasok. Sinamantala na po namin yung araw na yon. Kasi Lunes, trabaho na naman. Tama-tama, Lunes po ng umaga, wala po akong pasok. Lunes ng umaga po kami darating. Pagkadating po namin, pasok na po na. Papasok po ako. Si Kuya Ador ay bakasyon niya. Ako papasok na po ako pagdating na. Pagdating na pagdating, baka po maghiwalay na kami. Si Kuya Ador magdadala ng bag ko pauwi. Ako naman po'y didiretso na sa trabaho. Baka ganun po ang gawin namin ni Kuya Ador. Malate man po ako ng konti, kailangan ko pong pumasok dahil walang gagawa ng pagkain doon sa aking mga alaga. <coughs> Ayan. Tingnan niyo to. <laughs> Trabaho, trabaho, trabaho sila. Ayan. Kung saan saan ko na kayo naikot. Ikot lang po tayo ng ikot. Ayan. Sige lang po. <laughs> Mag-iikot lang tayo na mag-iikot. <laughs> Samahan niyo po ako. Ay, samahan niyo kami ni Kuya Ador. Ayan. Mm-hmm. Tatawid, tatawid yata po kami. Ako'y malayo pa. Si Kuya Ador, mala, ano na si Kuya Ador, <laughs> nakapwesto na. Ayan. Ayaw po ni Kuya Ador sa masyadong syudad kasi po, eh, panay naman ang iwas natin, hindi rin tayo makapamasyal ng maayos. Mas maganda raw po sa lugar na mga ganito-ganito. Medyo sulok-sulok po ng konti. At ano ba, trangkila, trangkilo o trangkila kayong maglalakad na wala naman po masyadong problema sa likod-likod, sa harap-harap. Ayan. Ang ganda po rito, oh. Ayan.
Ayan, nakapamasyal po tayo ng konti. Ayan po. Ano po mga kaibigan ko, mga Kapinoy-Pinay, maraming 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 pong salamat sa inyo, sa inyong walang sawang pagsubaybay sa akin at sa ating channel. Ayun, sa akin po mga manonood, sa aking mga subscriber. Thank you, thank you very much po from the bottom of my heart. Maraming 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 pong salamat sa inyo sa walang sawang pagsubaybay sa, sa ating channel. Thank you very much po. Bye-bye po. I love you all. Bye-bye. I love you. Bye-bye. Bye-bye.